Simulan natin kay Hunk number 1. Brother, simple lang naman to. Pakilala ka lang, and kung may gusto kang pasalamatan, yung handler mo, manager mo, at syempre kung meron kang business or TikTok, YouTube, alam mo yun, para papadami ng followers, brother. Daming nanonood sa'yo ngayon, may malaking tulong yan. Maraming mga vloggers that will share your mga posts. So now is the perfect opportunity. Yun lang naman. Okay, take it away.
Hi, good evening po sa inyong lahat. This is Jero Bagaporo. Sa lahat ng nanonood ng Eat Bulaga, Voltes 5 Grand Winner po ng Eat Bulaga. Sana subaybayan niyo po yung Eat Bulaga, suportahan sa TV5. Then, ang aking account po is Jero Bagaporo on my Facebook, Instagram, and TikTok po. And thank you so much sa lahat ng mga nandito, especially sa mga bosses, sa Sir Carlos, Sir Jonathan, Ma'am Jen, sa host po natin, kay Sir na choreographer, and sa lahat po ng mga vloggers. At sana mag-enjoy po kayo and ingat po kayo palagi and hope to meet you all soon po.
Enjoy na enjoy kami!
God bless po sa inyo lahat.
Sobra!
Salamat, brother. Congratulations. You're a winner of sa Eat Bulaga. Yan. Gusto ko yung pasalamatan pa niya ako for being late. <laughs> Nahiya naman ako. Yan. Congratulations, and I hope I get to see you in the grand finals. And sa inyong lahat, sana makita ko ulit kayo. At syempre, congratulations na. Now let's move on to hunk number 2.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Charles de la Cruz from Malolos, Bulacan. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga nanonood, lalong-lalo na po sa mga judges. At thank you rin po sa handler. Ngayon lang po.
Maraming salamat. Hunk number 2. Ayan, suportahan natin. Of course, hunk number 2. Nandito rin. Pakilala ang kanyang sarili at imbitahan tayo sa kanyang mga business or social media pages. Hunk number 3.
Magandang gabi sa ating lahat. Ako nga pala si Calvin Reggie. Nagpapasalamat ako sa lahat ng sumuporta at mga nanood dito ngayon. At maraming salamat din sa mga judges, lalo na sa handler ko kay Tito Alan. Please follow sa lahat ng social media account ko, Calvin Reggie. Yun lang.
Alright, so if you want to follow, of course, our hunks, ayan, in-announce na niya ang kanyang social media page. And later on, syempre, after our program, pwede rin nyo sila lapitan. After nilang, of course, makapagbihis at makapag-relax-relax naman ng konti, di ba? Okay! Very, very, of course, welcoming ang mga hunks natin. Mababait nilang silang lahat talaga. I can assure you. And of course, hunk number 4.
Go number 4!
Hello, magandang gabi sa inyo lahat. Salamat sa mga nanood ngayon, lalo na sa ating mga judge, tsaka sa handler ko po na si Nanay P. Follow niyo po ako or add niyo po ako sa Facebook, John Henry po.
Sumubaybay lang po kayo sa mga reels ko. Tsaka, yan lang po. Thank you so much.
Alright, ayan. Narinig na natin yung mga very young terms, yung mga reels nila, yung mga TikTok. So, baybayan niyo sila, guys. I'm pretty much sure maaliw kayo, marami kayong matututunan, at higit sa lahat, ako, mae-entertain talaga kayo sa mga hunks natin. Now, let's move on to our next hunk.
Hi, good evening. I'm Patrick San Miguel from Makati City. Yun lang ang lahat ng social media platform ko. Patrick San Miguel.
Maraming maraming salamat, brother. Simpleng-simple lang si Patrick. Ayan. Patrick San Miguel on his social media platform. Alright, now let's move on to hunk number 6.
Magandang gabi sa inyo lahat. My name is Alex Lee from Caloocan. Iniimbita kayo sa manood kayo sa Facebook account ko, Alex Lee. Yun lang po at maraming salamat.
Oh, yan. Hinibitahan na tayo manood sa kanyang social media account, sa kanyang mga reels. Nag-ano ka din ba yun? Nagko-content ka din? Yan, yan. Panoorin natin mga content ni Alex sa kanyang social media pages. Now, let's move on to our last hunk, brother.
Magandang gabi po sa inyo lahat, lalong-lalo na po kay Sir Carlo, Sir Jonathan, and Ma'am Jen. Magandang gabi po. Ako nga po pala si Jonathan Flavio, Facebook and sa IG po ay Nathan Flavio. At nagpapasalamat din po ako sa lahat ng handler na nasa likod, lalong-lalo na po kay Tito Alex, Tito Alan, at kay Mami Joy, kahit po lagi nanonood. Maraming effort na susunod. Maraming salamat.
Maraming maraming salamat sa mga hunks natin. Palakpakan ulit natin all 7 of our hunks. Visit us Drama Complex. At syempre, suportahan natin sila. At sa mga handlers po nila, maraming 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 salamat na walang sawa pa kayong sumuporta.